Good morning, Joel!
Good morning, Susan. Good morning sa ating mga kakapit kabalitaan ngayong umagang ito.
Mm-mm. Ayan. Oy, may signal number 1 sa Metro Manila, ha? O kaya pala naka-jacket ka, ha?
Metro Manila. Siyempre, bulletproof yan.
<laughs> Ay, ito po. Oo. Eh, alam mo, sa halos araw-araw na laman ng balita, yung mga kalokohang nahuhuli sa CCTV.
<laughs>
Ano po? Eh, alam ho natin yan, nakikita natin sa mga balita.
Ay, nako.
At mukhang maganda yung instrumentong ito para mahuli yung mga masasamang loob, Joel.
Kaya nga't merong panukala po ngayon na isinusulong ang Philippine National Police. Huwag bigyan ng permit ang mga establishmento kung wala kang CCTV.
Mhm. Ay, ganun ba? Oo, okay. Eh, mukhang mas madali matukoy yung mga salarin sa krimen sa tulong ng mga CCTV, lalo na kung high definition, malinaw, he? Sang-ayon naman kaya yung mga kababayan natin dyan sa pananaw na ito, ha?
HD.
Alamin natin yung panlasa ng masa mula kay Michael Fajatin. Michael!
Jackie, morning.
Ba, nasa CCTV, oh.
Susan, Joel, dito sa isang internet shop dito sa may Quezon City, hindi daw matatawaran ang gana ng isang CCTV.
Ano?
Dahil sabay-sabay siya katulad dito, nalabas-masok ang mga customer, parang dagdag na mata ang sinasabing gana ng CCTV. Narito ang mga kanilang mga pahayag. Ate, gaano kahalaga yung CCTV sa isang establishmento?
Ano po, para kapag meron pong insidente, doon po nila makikita kung ano po talaga yung nangyari.
Ikaw, na-hold up na ba ito lugar?
Opo.
O, gaano ka naging kahalaga yung CCTV? Natukoy natin.
Opo. Doon po nila tinignan kung ano po talaga yung nangyari.
Nangyari. Oh, parang mayroon kang ibang mga mata.
Opo.
Gano'n na nangyari.
Para bawat galaw ng mga tao nakikita.
Manong, gaano kahalaga yung mga CCTV sa mga establishmento?
Eh, mahalaga sir, kasi para maiwasan natin yung nakawan, tulad dito sa internet, sa computer, may mga kable-kable dyan ng mga wiring. Kaya meron mga CCTV camera para nakikita nung ano, di lang ako, kasi ako, nakakatulong naman.
Oh. Nakakatulong ba sa trabaho mo yun? Paano?
Kasi ako, guard ako, nag-a-assist ako dito sa gate. Malaking bagay din yung may CCTV camera.
Dagdag mata.
Dagdag mata.
Ilang mata ng camera mo ba na dito?
Apat, sir.
Oh, apat plus dalawa sa'yo, anim na.
Anim na, sir.
Anim na. Tol, gaano kahalaga ba yung mga CCTV sa mga establishmento?
Mahalaga po yun kasi para sa seguridad ng mga customer po dito sa
Mga customer din, oo. Nakakatulong ba yun sa'yo?
Opo, siyempre.
Paano?
Pag kunyari may mga nawalan ng gamit, madaling mache-check kung meron. Kung mas madali silang mache-check kung sino yung kumuha.
Kasi naka-record.
Oo, kasi naka-record.
Oo. Ilan CCTV mo?
Isa lang po, sir.
Isa lang. Oh, so dagdag isang mata.
Opo.
Plus 2, 3. Okay, salamat.
Tatlo na. Thank you.
Oh, dito sa ano, sa inyong sari-sari store, walang CCTV. Dapat may batas na raw na dapat mag-require ng CCTV. Sa tingin mo, kailangan na dapat meron dito?
Kailangan po dapat eh, para dahil sa mga pangyayaring hindi mabuti.
Dahil? Oo, marami kang customer din, ano? Oo. Para makita mo kung ano nangyari.
Opo, opo.
Oo. So wala kang CCTV. Ano-ano meron kayo? Salamin.
Oh, meron po.
Salamin, ah. Nananalamin ka ba o gusto mo camera?
Nananalamin po.
Nananalamin. Pero gusto mo camera?
Para makita po yung aktong pangyayari.
Oo, para dagdag mata. Ayan, Susan Joel, dito sa internet shop na ating kinalalagyan, kasama natin si Ace Arceo, bantay dito sa may internet shop, ano? Wala kang security guard, pero marami kang CCTV. Sa tingin mo, mahalaga ito?
Mahalaga po para makaiwas po sa ano. Makaiwas po sa mga krimen, para makatulong po sa mga ano.
Mm-hmm. Sa mga pulis din, kung sakasakali magkaroon ng krimen, no?
Opo. Opo.
Labas-masok, 24 oras itong internet shop mo. So, ibig sabihin, maski puyat ka, meron nagtatrabaho para sa'yo.
Meron po, yung CCTV po, kasi naka-record po yung ano.
CCTV. Ah, naka-record. So, pinipreview mo ito, ibig sabihin, minsan.
Opo. Pinipreview para makita po yung mga ano.
Meron na bang pagkakataon na nanakawan kayo o may nangyari ditong krimen?
No. Wala pa po.
Mm. Pero hindi mo inaasahan, siyempre.
Di pa po.
So, matutuwa ka dahil ang itong ordinansang ito na ipapatupad nga sa Quezon City, eh magpipilit sa iba na magkaroon nga ng CCTV na, no?
Opo.
Magdadagdag ka pa.
Pag nagano po, dadagdagan po.
Pag may budget na.
Opo.
Okay. Yan, Susan Joel, no? Ang kahalagahan ng CCTV hindi daw talaga matatawaran. Lalo na sa mga lugar na yun, ang kakonti ang guard at labas-masok yung mga tao. Hindi lang ito para sa seguridad ng mga tao, mga customer nila, kundi para na rin makatulong sa PNP laban sa kriminalidad. Susan Joel?
Michael, kasama namin ngayon sa studio, yung na-interview mo kahapon, yung kahera, ng isang kainan na nakuna ng CCTV na sinaktan
Oo, si Marjorie, oh.
Marjorie.
ng isang lalaking customer. Oo, para magkwento siya dito ng kung paano nga ba talaga yung nangyari. Although nakwento na niya, eh kasi kasama natin si Colonel Pagdilao.
Magsusumbong tayo kay Colonel Pagdilao.
<laughs> Ay dahil nga, salamat Michael!
Yan.
Salamat, Susan Joel.